Morning everyone. Ayan guys, na dumating na yung aking parcel na uh, hair grooming ng pet hair grooming. Ayan, pwede rin sa tao ito. Ayan, gagamitin ko na guys. Tatry ko pa gamit dito sa aking aso. Ayan, tatry ko yan. Ayan guys, tara, let's do. <laughs> Let's go guys, yan. Ayan natin kung matalas. Ayan, ah, okay. Ayos naman guys, oh. Talas siya guys. Ayan. Ayan, good quality guys. Sana matagal itong magubat. Ayan. Talas naman siya. Ngayon lang yung dumating, ngayon lang ito gamitin guys. Ayan. May mga kasama naman ito guys. Pero ito ang aking dog, gusto ko kakalbuhin. Ayan. Ayos naman siya guys. Bale, pagdating nga pala guys, inano ko siya. China-charge ko. Saglit lang. Kasi medyo para ano siya. Ayan. Ayan, diba guys? Kita niyo guys? Ayan, meron pang hair grooming. Sana tumagal siya. Actually guys, nakabili na ako dati. So, nagamit ko din na matagal-tagal. So, nasira na. Hindi ko alam kung na battery ba ang problem. Kasi, ayaw na umandar. Pag sina-charge naman, hindi siya nagcha-charge. So, siguro, yung battery niya or machine. So, A C lang siya mag-groom. Ayan. Kalbo, as in, kakalbuhin kita. Kumalikot.
Kasi yung aking dogs guys, dogs, dog. Kasi isa na lang siya guys. Tatlo to actually, tatlo siya. Namatay na po yung dalawa. Kawawa nga po. Namatay. So, ayan. Tayo sa ano. Malapit na siya maglubat. Ayan guys, yung akin. Matalas naman siya guys. Kahit pa paano na. Hmm. Hmm. Malot, malot. Okay. Okay, thank you for watching guys. Hindi pa tapos yung aking ano, medyo lulubot na siya guys, kaya medyo stop ko na muna to. Ah, okay, okay. Ay, ano lang na, ano lang natin ng five minutes na. Para, ayan. Ganda naman. Talas. Yan. Thank you for watching. Ayan, hindi pa tapos guys. Mahaba-haba pa. Thank you.